Magandang araw mga kauragon. Samahan niyo ako ngayong araw na to. Gagawa tayo ng rack ng aquarium mga kauragon para sa ating alaga na pinick up natin nung isang araw sa Bulacan mga kauragon. Siya nga pala mga kauragon, ang pinakawala nating kalapate nung isang araw sa Bulacan ay nakabalik na lahat mga kauragon. Kaya okay lang mga kauragon, kahit papano nakabalik din. Ang hindi natin inaasahan makabalik, makabalik. Kahit sila ay mga bata pa mga kauragon. Awa ng Diyos, yung tatlo ay bumalik ng kinabukasan. Hindi ko alam kung anong oras pero nakabalik sila mga kauragon. At least sa unang tos nila, nakabalik sila mga kauragon. Ngayong araw na to mga kauragon ay gagawa tayo ng stand rack ng ating aquarium na pinick up natin nung isang araw sa Bulacan mga kauragon. Ang ating flower horn mga kauragon. Samahan niyo ako ngayong araw na to mga kauragon, magwi-welding tayo ng ating gagawing rack mga kauragon. Maya maya, sandali lang mga kauragon ha. Ayan mga kauragon, ang bakal na ating gagamitin. At yan ang ginawa ko na kanina mga kauragon, hindi ko na nabidyohan. Yan ang kauna-unahang patungan mga kauragon. Yung isa ay kulang pa mga kauragon. Yan ang welding natin, yan ang grinder natin mga kauragon. Maya maya mga kauragon ay mag-uumpisa na tayo uli magbuo ng isa pang bracket mga kauragon. Sige mga kauragon, maya maya saglit.
Yan mga kauragon, no. I-weldingin lang yan mga kauragon. Tapos bubuuin na natin. Yan munang pinaka-bracket mga kauragon. I-weldingin ko muna. Yan na yung apat na poste mga kauragon. At yan yung bracket. At nandito yung isa. Ayan mga kauragon. Kunting tiis na lang. Mga siguro mga tatlong presidente pa. Tapos na yan mga kauragon. Medyo matagal mag-welding mga kauragon. Kaya inaabot ng mga dekada. Hindi naman tayo professional mga kauragon. Ito ay pag-aaral lamang. Kaya tatlong presidente ang kailangan natin pagdaanan para matapos ang ating aquarium rack mga kauragon. Maya-maya mga kauragon, update ko kayo. Yan mga kauragon, oh, may nag-substitute sa akin. Eh, nagpresenta. Siya raw magkikinis, magtatanggal ng bukol-bukol. Pagbigyan natin mga kauragon dahil presentable rin daw siya eh. Yan. Siya po si mga kamangyan mga kauragon. Medyo may buntot po yan. Medyo maigsi pa nga lang. Yan. Ayaw po magpakita ng mukha yan mga kauragon. Pero magandang lalaki yan. O, yan, tingnan mo nga oh. Kamukha niya si Paquito Diaz. Yan mga kauragon. Maya maya mga kauragon, pag natapos niya na ikinis, wiwildingin natin yan. Bubuuin natin mga kauragon para matapos na. Yan. Mga kauragon, wala tayong eskwela kaya dyan natin pinapatama mga kauragon. Tayo nagwi-welding na ngayon mga kauragon. Tingnan natin kung tayo ba pwedeng makapasa papuntang abroad. Yan ang mga welding kaliskis ng demonyo, hindi ng buwaya mga kauragon. Para mas maganda-ganda ang laban. Oh, kaibigan, videoan mo nga ako. Patay mo muna yan.
Oh, yan na mga kauragon. Ba. Yan, di makita.
Hindi ko makita.
Huwag mo pakita, basta na-welding lang.
Kaya pakita natin. Ano?
Susukatin muna natin mga kauragon dahil di natin alam kung tama eh. Mukhang mali eh. Wow. Mga kauragon, mga kauragon, nagbalot na tayo, masakit na mukha ko. Malapit-lapit na matapos ang ating ginagawa, oh. Oh. Wini-welding na lang ng pupulwid na mga kauragon, saka yung isang poste na lang.
Kailangan finished product yan na yan, ha. Ayun yung bayad ko, ha.
Kailangan daw finished product, sabi ng boss ko. Ang hirap talaga mga muhan.
Dati ang dati.
Ayan mga kauragon, oh. Isang poste na lang. Oh. Malapit-lapit na yan. Konting-konti na lang.
Konting-konti na lang sasag.
Oh. Mga dalawang presidente na lang mga kauragon, tapos na yan.
Grabe naman. Yan po.
Yeah.
Baka naghanap kayo dito, hindi? Hmm, ginagawa. Hindi sa doon. Baka naghanap kayo.
Ano na?
Mga magkano?
Kagabi? one fifty maliit.
Hmm. Muna yung dapat alis ngayon. Papasama sa akin. Hindi kaya alis ako ngayon.
Ah, ito tingin ko rin.
Ngayon tayo alis.
Oh, ito. Dito pa oh.
Dati hindi ako makano ngayon kasi di off yung sa Indiano. May tumawag si Rhea daw, gano'n. Bahala, bahala ka. Sabi niya, bukas masasamahan mo ba ako?
Meron.
Ay, hindi siguro kasi baka biglang tumawag yung ano eh. Tapos eh, nandun ako sa ano. Ah, okay, sige. Bukas mag
Tama?
Alam niya ba?
Hmm, kasi, ano naman siguro dahil hmm, punta lang yata kay Daddy.
Yan.
Kaya sabi ko, kasi mag-grocery bukas hindi ako ako
Oh.
Ito, alas twenty-four to.
eh. Niya, ah, okay, kasi ako din mag-grocery.
Hindi pa nga sinusukat eh.
Sabi niya,
Hindi.
Hindi, wow. Sabi mo, oo, kasi huling
Parang ako mali.
Tama.
sabi mo, oo, kasi huling grocery mo nung may pigsa ka, yung binigay ng amo mo pambiling gamot yun ang grocery mo. <laughs> Totoo naman eh.
Tama.
Ayoko.
Ako na magsasabi.
Okay, ano?
Ha?
Alam mo, ay, sabi ko nga ako.
Ano? Tama eh.
Ako si Matthew.
Kulang. Ito, ito po, dito.
Ilan?
Yan.
Hmm. Huwag ka tumigil, hindi. Ganyan, oh.
Sukat. Sukat. Okay na.
Na.
Okay na? Taas. Okay na?
Sige. Wala na.
Lalay.
Bulot eh.
Hindi ko kasabay ko yung Susan din.
Hmm?
Oh, kami.
Ay, gabi.
Okay na?
Ang tanggalan niyo, pwede dalawang araw na ulit.
Eh.
Yan, <laughs> ganyan na, oh.
Oo nga. <laughs>
<laughs> Tapos na ba?
Lagyan mo na ng butas, konti.
<laughs> Hmm, yan ba?
Yan, tayo natin.
Oh.
Ting.
Bah, bah. Parang totoo eh.
Oh, ba't hindi pantay? Oh.
Ito talagang bata.
Di ba tayo dito?
Ito muna ako. Nakakawala ko yung lagi.
Hindi ba pantay?
Ah?
Loko mo ako.
Doon ka.
Yan oh. Yan mga kauragon, oh, tayo na oh. Ha?
Ingat.
Dalawang aquarium yan mga kauragon. Puputulin pa natin din yan. Yan.
Hindi na.
Kadine. Pangit naman pag nakasalong ganyan. Kaya kailangan putulin. Oh my God! Wow! Pasensya na mga kauragon, hindi professional yung welder. Yung helper ko lang professional. Professional mechanic, hindi welder. <laughs> Akala mo welder na professional mo ha, mekaniko. Yan mga kauragon. Pupulwid namin mga kauragon, tapos pagpintura naman uli. Sige mga kauragon. Yan mga kauragon, napinturahan na oh. Ah. Oh my God! Yan na mga kauragon.
Tama ko nagawa niya.
Oh. Mamaya pagpatong natin ang aquarium. Update ko kayo mga kauragon. Aray, parang professional din eh. No? Yan na mga kauragon.
Oh
Yan na ang finished product ng gawa natin mga kauragon. Yan na sila mga kauragon, no? Yun!
Harap ka dito.
No, mga kauragon, no? Yan ang finished product ng gawa natin kanina. Diba? Akala mo professional welder din eh, no? Akala ko mekaniko rin ako. Pwede rin pala ako maging welder mga kauragon. Hindi pa pinag-isipan yan. Kaso nga lang, napakatagal ginawa. Kasi, mahirap mag-isip kung paanong style ang gagawin mga kauragon. Medyo pumalpak pa nga yun nasa ibabaw eh. Huh? Ayan nga pala mga kauragon ang ating Pinick up noon sa Bulacan mga kauragon. Yan oh. Yan, laki na ng bukol sa ulo mga kauragon.
Ah, sabi mo, Hammerhead A K A Wana.
Yan, yan naman ang iba nating mga isda, yung maliliit lang mga kauragon. Mga angel fish. Yan. Ito si Hammerhead mga kauragon. Hammerhead, A K A Wana. Wana Kosei. Hmm. O, paano mga kauragon? Hanggang dito na lang ating video. Maraming salamat. Ingat tayo mga kauragon.